Boss, ano atay kakabit na yan?
Nano ceramic po.
Nano ceramic medium black.
Magandang araw mga ka-EMC. Tingnan nyo naman, napakainit ng panahon. Kaya ngayong umaga, nagpunta tayo dito sa may Pinagkawitan, Lipa City. Galing pa tayong San Antonio, Quezon. Magpapalagay tayo ng tint. Ito nga pala ang Autozonic Car Accessories dito sa may Pinagkawitan, Lipa City, Batangas. Halos katabi lang nito ang elementary school ng Pinagkawitan. Tingnan nyo naman, napakadami nilang car accessories. Talagang mamimili ka dito. Saktong-sakto yung dating natin dito, kaya tayo ang first customer nila. Dito nga ipinasok ko na ang ating EMC. Ito nga pala ang unit namin, ang NWOW EMC-GOLF version 3. Nakuha namin ito noong May 2024. Marami na tayong naikabit ditong car accessories. Check nyo na lang sa aming link. Ayan na nga at sinusukatan na nila. Sanay na sanay na sila magkabit ng tint sa EMC kasi marami silang na-installan. Boss, ano atay kakabit na yan?
Nano ceramic po.
Nano ceramic medium black.
Nano ceramic medium black. Ano pong brand, sir?
Cooltech, Cooltech.
Yan, Cooltech. Dito po ito sa
Autozonic Car Accessories dito sa Pinagkawitan, di ba?
Ayun. Cooltech medium black para sa EMC. Iniwan ko muna dito ang cellphone ko para i-video kung paano i-install ang tint. Nasukat na nila at niluluto na nila yung tint na ikakabit sa ating EMC. Sa part na ito, masinsinan niya niluluto ang tint para hakab na hakab sa windshield ng EMC natin. Pinuputol na niya dito ang mga sobra na tint. Nakuha ko nga pala ito na 800 pesos buong windshield na yon. Ito yung pinakabit natin. Nano ceramic medium black. Cooltech brand. Meron nga pala tayong Philippine flag dyan para malaman na proud Pinoy tayo. O di ba? Pag nakasakay ka dyan, para kang presidente. Pag nagra-rides tayo, kulang na lang convoy. Medyo matagal nga palang lutuin ang tint nito. At dahil yon sa hugis ng windshield ng EMC. Pabilog kasi ang windshield ng EMC natin. Ayan, sinusubukan na nila install.
Inaalis na niya dito yung mga tubig. Mahalaga nga palang sabihin niyo sa kanila na bawal na bawal mabasa ang dashboard ng EMC natin, kaya nagpalagay ako dyan ng cover. Lalong-lalo na ang gear selector natin kasi magmamalfunction yan. Para hindi mainip ang mga customer, meron nga pala sila dito vendo coffee. Hindi na ako nag-coffee kasi sobrang init. Another lutuan na naman ng tint. Pinapaso o niluluto ni Sir ang mga dulo ng tint para walang bubbles. Kung mapapansin nyo doon sa bandang taas, nandyan yung mga bubbles. Yun ang inaalis ni Sir. Nagpalagay nga pala tayo ng tint kasi sobrang init sa labas kapag magra-rides tayo. At saka proteksyon na rin ito sa ating mga mata kung sakaling mabasag ang windshield natin kasi marami tayong nakikita sa ating group na babasag yung windshield nila. At dahil yon siguro sa sobrang hapit. Buti na lang yung EMC namin hindi nababasag kahit bilad na bilad siya sa araw. O ayan guys, tapos na. Yan ang view sa labas. At ito naman ang view sa loob. Uwian na! Malayo-layong biyahe na naman. At ito nga pala ang pinagkaiba ng may tint sa wala. Stop over muna tayo dito sa Padre Garcia. Tingnan natin ang tint sa labas. O di ba? Hindi ganun kadilim, hindi ganun kaliwanag. Tama lang. O ayan, sikat na sikat yung araw. Kanina kasi medyo makulimlim. Ito pinagkaiba nila. Hanggang sa susunod na kabanata, hanggang sa muli, paalam!